Paano mo malalaman o mahuhuli kung nagsisinungaling sa'yo yung isang tao? Una na rito yung hindi pagkakatugma-tugma ng stories niya, kaya importanteng makinig ka. At lumalabas sa isang pag-aaral na ang isang taong nagsisinungaling, mahirap siyang madetalye yung mismong mga pangyayari kapag pinaulit sa kanyang story ng pabaliktad. Pangalawa, yung cognitive overload, sobrang pag-iisip. Lumalabas sa pag-aaral na mahirap mag-imbento ng storya. Kaya madalas ma-observe natin sa mga taong nagsisinungaling yung mas matagal silang mag-respond at ma-observe mong nag-hesitate sila kasi iniimbento or binubuo pa nila yung mismong storya. Pero kailangan mo rin i-watch out dahil may mga taong sobrang magaling magsinungaling at sobrang bilis silang mag-reply. Pero titingnan mo na lang dito kung gaano ka-consistent yung mismong mga responses niya. Pangatlo, yung nonverbal cues o yung kanyang ikinikilos habang kausap mo siya. Sa isang meta-analysis, lumalabas na yung mga taong nagsisinungaling, sila yung mas kakaunti yung ikinikilos, parang masyadong stiff o kaya parang matigas yung kanyang posture. Ma-observe din natin na parang meron siyang pilit ng ngiti. Tandaan natin na walang isang tamang sagot dito sa pag-identify kung siya ba talaga ay nagsisinungaling. Mahalaga na pinagsasama-sama natin yung tatlo na to para mas masiguro natin kung itong tao na to ay talaga nagsisinungaling. O kaya naman mas maganda na i-communicate mo sa kanya ng walang halong judgment para naman ma-open up niya sa'yo kung ano ba yung pinagdadaanan din niya dahil baka meron din siyang dahilan kung bakit hindi niya sinasabi yung totoo.